Paano kaya kung marinig mo ang katanungang, bakit pinaparusahan ng Diyos ang kanyang mga propeta? Meron bang ganon? Siguradong hindi ka maniniwala dahil mahirap paniwalaan na parusahan ng Diyos ang kanyang mga sinugo. Marahil mapapaisip kayo, bakit naman parusahan ng Diyos ang kanyang mga propeta? Eh sila ang mga sinugo niya para maiparating sa mga tao ang kanyang mga kautusan at para malaman ng mga tao na siya lang ang kilalaning nag-iisang Diyos na dapat purihin at dapat sambahin. Tama kayo doon. Ang mga propeta ng Diyos ang gumagawa ng lahat ng mga ipinag-uutos niya para malaman ng tao ang kadakilaan niya at para malaman ng tao na ang Diyos ay mayroong isang salita at tinutupad niya ang kanyang mga pangako sa sinumang sumasampalataya sa Kanya. Walang pag-alinlangan na ang mga propeta ng Diyos ay tapat sa kanilang mga tungkulin. Ngunit may mga pagkakataon ding nilabag nila ito, kaya sila pinaparusahan ng Diyos. At tiyak na magugulat kayo na meron pala talagang nakasulat sa Biblia na mga propetang marahil ay kaparusahan ang kanilang natanggap. Sa bidyong ito ay alamin natin kung sino-sino nga ba ang mga propetang lumabag sa mga utos ng Diyos, kaya sila ay nakatanggap ng kaparusahan. At ang unang propeta ay walang iba kundi si Moises. Alam kong mahirap para sa inyo na paniwalaan na si Moises ay lumabag sa kautusan ng Diyos. At bago kayo magkomento ng negatibo, pakinggan ninyong mabuti kung paano nilabag ni Moises ang utos ng Diyos, kaya siya naparusahan. Si Moises ang bukod tanging propeta na nakakita sa Diyos sa pamamagitan ng apoy. Si Moises din ang inatasan ng Diyos para iligtas ang mga Israelita mula sa kamay ng isang malupit na paraon sa Ehipto.
Ang mga Israelita ay binihag noon ng Ehipto sa mahabang panahon. Hindi naging madali para kay Moises ang gawaing ito. Pinamumunuan ni Moises ang daan-daang mga Israelita palabas ng Ehipto. Nilakbay nila ang mahabang disyerto ng Zin. Ganito ang mababasa natin sa Exodo chapter 17 verse 1 to 7. Sa utos ng Panginoon, umalis ang buong mamamayan ng Israel sa ilang ng Zin at nagpatuloy sa paglalakbay. Nagpalipat-lipat sila ng lugar. Nagkampo sila sa Rephidim, pero walang tubig na mainom doon. Kaya nakipagtalo sila kay Moises at sinabi, "Bigyan mo kami ng tubig na maiinom." Sumagot si Moises, "Bakit kayo nakikipagtalo sa akin? Bakit ninyo sinusubok ang Panginoon?" Pero uhaw na uhaw ang mga tao roon, kaya patuloy ang pagrereklamo nila kay Moises. "Bakit mo pa kami inilabas ng Ehipto? Mamamatay din lang pala kami rito sa uhaw, pati ang mga anak at mga hayop namin." Kaya humingi ng tulong si Moises sa Panginoon. "O Panginoon, ano po ba ang gagawin ko sa mga taong ito? Halos batuhin na nila ako." Sumagot ang Panginoon kay Moises, "Kunin mo ang iyong baston na inihampas mo sa ilog ng Nilo at pangunahan mo ang mga tao kasama ng ibang mga tagapamahala ng Israel. Hihintayin kita roon sa may bato sa Horeb. Kapag naroon ka na, paluin mo ang bato at lalabas ang tubig na iinumin ng mga tao." Kaya ginawa ito ni Moises sa harap ng mga tagapamahala ng Israel. Tinawag ni Moises ang lugar na Masa at Meriba dahil nakipagtalo sa kanya ang mga Israelita at sinubukan nila ang Panginoon sa pamamagitan ng pagsasabi, "Sinasamahan ba tayo ng Panginoon o hindi?" At mas lalo pang nagpabigat kay Moises ang mga pag-uugali ng mga Israelita. Lagi silang nagrereklamo kay Moises. Ganito ang mababasa natin sa mga Bilang chapter 20 verse 2 to 13. At ganito ang nakasulat.
Wala silang makuhang tubig doon, kaya nagpulong sila laban kina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Mabuti pa'y namatay na kami sa harap ng tolda ng Panginoon, kasama ng iba naming mga kapatid. Bakit pa ninyo kami dinala rito? Upang patayin ba kasama ng aming mga alagang hayop? Bakit ninyo kami inilabas sa Ehipto at dinala sa desertong ito na walang kahit isang butil ng pagkain, igos, ubas o bunga ng punong granada? Wala man lang tubig na maiinom." Kaya sumagad na hanggang sa sukdulan ang pasensya ni Moises. At sa ikalawang pagkakataon na humiling ng tubig ang mga Israelita, ganito na ang sinabi ni Moises sa kanila. Mababasa natin sa Mga Bilang chapter 20 verse 10 to 11. At ganito ang nakasulat. Sinabi niya, "Makinig kayo, mga mapanghimagsik. Gusto ba ninyong magpabukal pa kami ng tubig mula sa batong ito?" Pagkasabi noon, dalawang ulit na pinalo ni Moises ang bato sa pamamagitan ng tungkod. Biglang bumukal ang masaganang tubig at nakainom ang mga tao, pati ang kanilang mga alagang hayop. Ngunit, alin ba doon ang nagawang pagkakamali ni Moises at bakit siya naparusahan ng Diyos? Ngayon, ganito ang nagawang malaking pagkakamali ni Moises. Mababasa natin sa Deuteronomio chapter 32 verse 51 to 52. At ganito ang nakasulat, "Sapagkat sinuway ninyo ako sa harapan ng bayang Israel noong sila'y nasa tabi ng tubig sa Meriba Kades sa ilang ng Zin. Hindi ninyo pinakita sa mga Israelita na ako ay banal. Matatanaw mo ang lupaing ibibigay ko sa bayang Israel, ngunit hindi mo ito mararating." Maliwanag na hindi sinunod ni Moises ang sinabi ng Diyos. Hindi direktang sinabi ni Moises na dininig ng Diyos ang kanilang daing at hinaing. Kaya't bibigyan pa tayo ng Panginoon ng bukal ng tubig sa batong ito.
At sa ganong paraan ay malalaman ng mga tao o ng mga Israelita na ang Diyos ay laging nandyan para sila'y tulungan. At sa ganong paraan din, malalaman ng tao na ang Diyos ay banal at mapagmahal. Kaya dahil sa pagkakamali ni Moises, sinabi ng Diyos sa kanya, hindi niya mararating ang bayang pangako. Ganito ang mababasa natin sa Deuteronomio chapter 34 verse 4 to 5. At ganito ang nakasulat. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Iyan ang lupain na aking ipinangako sa iyong mga ninunong, sina Abraham, Isaac at Jacob. Sinabi ko sa kanilang, ibibigay ko ito sa kanilang lahi. Ipinakita ko ito sa iyo, ngunit hindi mo mararating." Ang lupaing pangako ay ang lupaing ipinangako ng Diyos sa lahi ni Abraham. Ngunit dahil sa nagawang kamalian ni Moises at pagsuway niya sa Diyos sa pagpapakilala na ang Diyos ay mahabagin, banal at mapagbigay doon sa mga Israelita, kaya siya pinarusahan ng Diyos at ang kaparusahang iyon ay hindi niya marating ang lupaing pangako hanggang sa kanyang kamatayan. At ang pangalawang propeta na pinarusahan ng Diyos ay walang iba kundi si Jonah. Si Jonah or Jonas ay isa ring propeta ng Diyos. Si Jonah ang propeta na ipinadala niya sa mga taga-Ninibe para balaan ang Ninibe na wawasakin ng Diyos ang kanilang bayan kung hindi sila magbabago. Puno rin ng kasamaan ang bayan ng Ninibe. Sumasamba sila sa mga Diyos-Diyosan, kahalayan at korupsyon. Dito ay nagkamali rin si Jonah sa mga hakbang na kanyang ginagawa. Nag-atubili si Jonah na tulungan at balaan ang mga taga-Ninibe dahil ang mga taga-Ninibe ay kaaway ng mga Israelita. Si Jonah ay hindi pumunta sa Ninibe, hindi sinunod ang utos ng Diyos. Bagkus, siya ay sumakay ng barko patungong Tarsis. Ang Tarsis ay ang Spain ngayon. Ang Tarsis ay taliwas ang direksyon papuntang Ninibe. Ang Ninibe naman ay tinatawag na ngayong bayan ng Mosul sa Iraq.
Talagang magkataliwas ang mga lugar na ito. Kaya noong sumakay si Jonah ng barko papuntang Tarsis, sinalubong sila ng malakas na bagyo. Ganito ang ating mababasa sa Jonah chapter 1 verse 4 to 5. At ganito ang nakasulat: Ngunit nang sila'y nasa laot na, nagpadala ang Panginoon ng isang malakas na bagyo, kaya't halos mawasak ang barko. Dahil dito, labis na natakot ang mga tripulante, kaya't silang lahat ay humingi ng tulong sa kani-kanilang Diyos. Pagkatapos, inihulog nila sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang sasakyan. Samantala, si Jonas naman ay mahimbing na natutulog sa isang sulok sa ibabang palapag ng barko. Ang pagsakay ni Jonah ng barko papuntang Tarsis ay dahil para makalayo siya sa Nineveh. Halatang umiwas si Jonah sa utos ng Diyos. At dumating sa puntong nalaman ng mga tripulante ng barko na si Jonah pala ang dahilan ng malakas na bagyo. Kaya inihulog nila si Jonah sa dagat at pagkaraan ng ilang sandali ay tumigil nga ang bagyo. At si Jonah naman ay kinain ng malaking isda. Ganito ang ating mababasa sa Jonah chapter 1 verse 17. At inihanda ng Panginoon ang isang malaking isda upang lamunin si Jonas. At si Jonas ay napasatihan ng isda ng 3 araw at 3 gabi. Malinaw na ito ay parusa ng Diyos sa kanya. Ang parusa ng Diyos sa kanyang mga minamahal na mga propeta ay hindi nangangahulugang para sila ay matuto sa kanilang kamaliang nagawa, kundi ito ay nangangahulugang ang Diyos ay laging gumagabay sa kanila. Ang pagtawag nila sa Diyos sa lahat ng oras ay magbibigay sa kanila ng kapanatagan.